Bombo Police Report.
Naging matagumpay ang pagkakakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police doon sa mga droga na nagkakahalaga ng tinatayang 6.8 bilyong piso. Yan ay sa lalawigan ng Pangasinan. Isinagawa ang operasyon sa pamamagitan ng pagsisilbi ng search warrant sa isang bodega na matatagpuan sa barangay Lawis, Labrador sa lalawigan ng Pangasinan. Yan ay nangyari nitong gabi, Oktubre 3, at tumambad sa mga otoridad ang mahigit 900 na mga plastic tea bags na naglalaman ng hinihinalang shabu, kung saan bawat isang pakete ay tumitimbang ng 1 kilo. At sa kabuuan ay aabot sa mahigit 900 kilo na mga ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska sa nasabing lugar. Wala namang naabutan ng mga otoridad ng mga personalidad sa loob ng bodega noong kanila itong sinalakay. Ayon pa sa Philippine Drug Enforcement Agency na isa lamang itong follow-up operation sa nahuling dalawang individual na nakuhanan ng mahigit 600 million pesos na halaga ng droga sa bayan ng Bugallon sa lalawigan pa rin ng Pangasinan nitong Huwebes 2 ng Oktubre. Patuloy pa rin ang paghanap ng mga otoridad doon sa mga pinaghihinalaang nasa likod ng bentahan ng iligal na droga sa lalawigan ng Pangasinan. Sinabi ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Isagani Nerez na tuloy-tuloy ang kanilang mga kampanya laban sa iligal na droga kung saan maging ang iba pang mga hakbang ay nihahanda upang magkaroon ng magandang resulta at ugnayan sa pagitan nila at ng mga pulis at maging ng korte na siya namang humahawak sa mga kaso may kinalaman sa droga. Ipinagmalaki rin ng opisyal na nalampasan nila ang laki ng droga na kanilang nakumpiska kumpara noong nakaraang administrasyon. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Isagani Nerez.
Yung mga seizure noong mga past administrations, kompleto yung records ng PNP at PDEA, and we can say with much conviction na nasurpass na ng PBBM administration yung volume ng seized drugs doon sa past administration. Well naman, of course, ito kasi ngayon, emphasize ngayon yung human rights-based approach. Kung titignan nyo ngayon, very high yung confiscated volume nito, high volume, pero walang namamatay.
Bahagi yan, mga kabombo, ng paglalahad nito si Philippine Drug Enforcement Agency Director General Isagani Nerez.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.